Hi, sa wakas, nakabili din kami ng plantsahan. Anyway, bago yan, samahan niyo muna kami sa aming mini vlog. Ang plano nga lang namin ni Dada, kaya kami pupunta ng bayan ay bibili nga lang daw siya ng kanyang motor parts. Pero hindi nga namin nabili yung kailangan nga para sa motor. Kaya pumunta na nga lang kami sa department store at ang plano ko nga ay bumili na nga lang kami ng plantsahan. Total, importante din naman. Lalo nga't meron kaming mga estudyante na gagamit. At eto nga, nakapasok na nga kami sa loob. At dun nga daw banda sa third floor ang mga stock. At eto, nahanap na nga namin. At syempre, pipili nga muna kami. Medyo malapad-lapad nga yung gusto ko. At eto, nakapili na nga kami. Tinawag nga muna namin si kuya yung nag-a-assist at pina-check nga muna namin kung wala bang damage. At wala naman daw damage at binayaran na namin agad sa counter. At eto, dala-dala na nga ni Dada at pauwi na nga kami. Siguradong matutuwa nga rin ang mga anak namin at meron na nga rin silang maayos na magagamit kapag magpaplantsa. Ilang taon din kami nagtiis na kung saan-saan nga lang kami nagpaplantsa. Dati nga ay sa lamesa nga lang kami nagpaplantsa. At minsan pa nga hinihintay muna nila matapos kumain bago sila makapagplantsa. At minsan nga medyo nahihirapan nga kami dahil natatagalan pa nga. At kung minsan naman ay sa upuan, sa kutson. Pero ngayon dahil nakabili na nga at meron na nga kaming plantsahan ay madali na nga agad silang nakakapagplantsa. Anyway, yun lang naman. Thank you for watching. Plantsahan. Anyway, bago yan, samahan